Nandito po tayo ngayon sa uh, bahay ampunan ng mga bata sa D S W D. Dito po nag-umpisa yung journey po namin sa uh, pagtatanim sa barangay. Nag-M O A po tayo na kung saan po yung mga produkto din po ng makukuha po sa taniman natin, eh may bibigay din po natin dito dahil meron po silang fifty to seventy mga bata din po na napapakain din po dito sa bahay ampunan.
Ito yung flood-prone area na private vacant lot. Ito kasi noon, binabahayan siya ng daga, ahas, dengue. Naisipan ko, tambakan namin to, baka pwedeng gawin ding urban farming. Bata, matanda, kahit mga marites, katulong namin. Naitaas namin siya ng one point five meters sa karsada. At ito nga, nilagyan namin ng garden soil. Almost one thousand five hundred individuals ang nakikinabang sa aming pamimigay ng gulay. May kapalit na plastic, uh, empty containers. Kung wala sila nun, hindi namin bibigyan.
Nandito tayo sa Doña Carmen Subdivision na kung saan nandito po yung uh, isa sa mahigit sandaan naming site ng urban farming. Namimigay kami ng mga pataba, yung mga organic fertilizer, seedlings sa mga kabarangay namin. Siyempre, pag may tanim ka, may aanihin ka, may kakainin ka, hindi ka magugutom. Meron kaming three hundred sixty H O A eh. Bawat H O A, may sarili-sarili silang urban farming eh. Pag umikot tayo rito, halos lahat ng residente namin, maski nasa paso, nagtatanim sila eh. Yung po mga tanim namin dito, isa po ito sa pinagkukunan namin para ipakain po doon sa feeding namin, para doon sa mga bata naming malnourished. Yung rescue namin, yung mga prutas na hindi na nila nabebenta, para hindi maitapon yan, ipinamimigay namin sa mga kabataan. At yung mga napagtabasan naman, yun yung po yung ginagawa naming fertilizer na ibinibigay namin.
Yung nauna namin doon sa P A C M A C, pagka-elect ni Mayor, na Vice Mayor noon eh, pinadala niya ako ng ano, gagawing greenhouse. Hanggang sa lumaki ng lumaki dahil nasiyahan yung mga tao sa nangyari. Kaya kami yung isa sa unang nagtayo ng urban farming siguro under mayor's term, si Vice Mayor pa. Kahit walang contest, dire-diretso pa rin yung aming urban farming talaga dahil commitment na namin yan eh. Yung Meralco, sa Metro Manila daw, naghahanap ng ideal na urban farming. Nakiusap sa akin kung pwede raw kaming gumawa ng Memorandum of Understanding. Sabi ko, bakit ho? I-adapt namin kasi yung inyong urban farming eh. Pagka magtatanim kami rito, kasama namin yung mga empleyada nila. Tapos pag nag-harvest, tulong namin sa pag-harvest. Sa akin, sapat na yun eh. Makatulong ka, okay na sa akin yun.
Every day, Monday to Sunday, may umiikot po na tinatawag na bioman. Sila po yung in charge sa pangunguha po ng kitchen waste. seven thousand five hundred forty-four na po yung household sa amin. Doon po namin kinukuha yung aming mga kitchen waste. Nagagamit namin siyang pataba, tapos yung mga nahuli naming sumusuway sa kalsada, pinagtatanim namin. Sa circular economy, pasok din yun sa peace and order. Sa R A nine zero zero three, siyempre, kailangan i-adapt talaga nila yung segregation. Pag kami nag-violate, first offense, pagtatanimin namin. <laughs> Everyday po, naka, may schedule po na kung sino yung maglilinis dito po sa taniman natin. Nung August, nag-roll out na po kami ng pamimigay ng gulay. Bali, four thousand kilos po yung napamigay namin, sari-sari siya. Tapos two thousand five hundred po na families po yung naabot po ng ating gulay. Ang goal po ng Barangay Santo Cristo ay lahat po ng, ah, household na pwedeng magtanim ay makapagtanim. Ang aim naman talaga ay malesen po yung nagugutom sa barangay.
Malimit kong bisita ang mga kapitan ng iba't ibang barangay sa aking distrito doon sa aming unang urban farming. Lagi ko sinasabi sa kanila, gayahin na lang ninyo kung ano ang ginagawa namin kasi malaking tulong sa mga constituents natin sa barangay. Pangalawa, napapakinabangan natin yung mga bakanteng lote sa ating nasasakupan. Sa akin naman, actually, hindi <laughs> mahalaga yung, yung contest eh. Kasi, ano lang yan eh. Dekorasyon na lang eh. Ito sa amin na to, commitment namin to sa aming constituents eh. Yun yun.
Kasi pag sinabing kontragutom, hindi lang naman urban farming ang kontragutom eh. Kailangan meron kang uh, livelihood project na magiging paraan para hindi sila magutom. Di ba? Masustain nila. Yung paggawa namin ng bayong, dire-diretso yun. Ang barangay ang nagbibigay ng materyales, ang barangay din ang bumibili. At ang mga nakikinabang dyan, yung mga solo parent, yung mga magulang na walang trabaho, yung mga senior citizen na hindi na nagtatrabaho. Kaya yung kontragutom sa amin, hindi lang pagtatanim, hindi lang hapag. Kailangan meron kang proyekto na masusustain mo yung pang-araw-araw na panggastos.
Pag may plano, panalo! Sa Barangay Santo Cristo, Makakalikasan, makatao, at mga barangay, wala nang gutom! Yes!
Kung kaya ng Barangay Mangga,
Kaya nyo rin!